Good morning guys! Welcome to Poy TV. Pauwi na muna kami ngayon dahil ito na yung last day namin sa aming tambayan. So, nag-iimpake na kami ng gamit. You know, first time na-mount na namin yung camera. And still, brown out. So, marami kaming activity ngayon. Siguro paparehistro kami ng sasakyan. Tapos, papabalik na namin yung takip sa likod ng pick-up. Kasi guys, ako guys, marami akong sideline na trabaho dito sa Sorsogon. Driver, kahit ano, iba-iba. Pasensya na kayo sa with noise ha. Kasi wala pa tayong mic. Hindi pa dumarating yung ating boy ang mic. Sana pantay naman yung pagkaka-video. You know, may racing heart. Basta kaya guys yung sentro ng Sorsogon. Kakahupa pa lang ng bagyo eh. Hopefully maayos naman. As of now kasi wala pang kuryente guys dito sa Sorsogon. Kaya medyo hassle pa. Sa motor pa ako charge ng GoPro at cellphone.
1, 2, 3, My darling, I love you, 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 I know I dream of you.
Funky.
Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you? If I dream of you, dream of you. Can I help it if I dream of you every night? Dream of you. Can I help it if I dream of you every night? I love you, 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 I love you.
So yun guys, nandito na kami ngayon sa bahay ni Kap. So paalis na rin kami agad kasi magpaparehistro kami itong sasakyan and magpapa-car wash and papakabit ulit namin yung takip sa likod. So alis na kami guys, balikan ko kayo. Bye bye. Nandito na kami ngayon sa sasakyan. Punta na kami ng LTO Sorsogon. Yun nga guys, isa rin to sa mga nagiging trabaho ko na pagda-drive. Kasi hilig ko rin talaga mag-drive eh. So, you know, hilig ko rin kasi talaga yung pagda-drive. Kaya ginagawa ko na rin siyang trabaho ko. Pero hindi naman ako yung ano, full-time driver. Like yung mga ganitong situation lang, paparehistro. Kaya napag-uutusan. Marami tayo guys na magiging content. Tayo na guys, ang hirap po. Tamo. Ang galing dito sa Sorsogon. Medyo congested. Medyo congested yung dadaanan natin. Hassle break. Kaya wala naman nagkasasakyan na ako ng sarili na. Goods. Sige guys, mamaya na lang ulit.
Much, much later.
1, 2, 3, funk it.
My darling, I love you, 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 I love you.
Hi guys, so yun, papunta kami ngayon sa kay Chip. Si Chip, Nagtanggal ng ano nito, nung takip sa likod, sa top load. Ay, hindi pala top load. Sa likod. Kasi nung nagpa Manila yung BMW, dito sinakay. Oo. Kasi na nga, minotor ko siya pabalik. Kaya ngayon, ipababalik namin yung takip. Yung takip guys, yun yung design nito. Design nitong pick up sa likod. So, yun yung number one namin gagawin ngayon na activity. And the next, punta kami ng LTO Sorsogon. So, update ko na lang kayo guys mamaya pag nandun na kami sa kay Chief. Bye-bye! So yun guys, nandito na kami kay Chief. Puntahan ko muna si Chief. Tapos, papakabit na natin yung sinasabi kong takip. Okay guys, tara! Yun guys, tapos na natin ipakabit yung takip. So, next na nating pupuntahan is LTO Sorsogon. Come on, let's go! So yun guys, tapos na kami kumuha ng insurance. So punta na rin kami sa smoke test for the next step. Sige guys, mamaya na lang ulit. Love you! So guys, nandito na kami sa smoke test. The next process na magpaparehistro. So, next step siguro natin magpapakarwash. Kasi run out pa ngayon, di pa mapapaklase sa loob ng LTO. Kaya, bukas na siguro. Okay guys, mamaya na lang ulit. And guys, we are done. Tapos na kami magbayad sa tubig and sa internet. Mapakarwash naman.
So guys, almost done. And magpo-proceed na tayo sa last part nitong vlog. Pahinga na kami kasi mag-e-edit kami mamayang gabi. So mapapanood nyo siguro tong vlog next week pa kasi marami kaming i-edit gawa nga nitong nag-brown out at kababagyo pa lang. Wala kaming internet, wala kaming power sa laptop. Sige guys, mamaya na lang ulit. So guys, tapos na kami magpa-car wash. Tapos na yung activity namin sa buong maghapon. Hindi naman yung maghapon, half day lang. So, dito ko na tatapusin tong vlog. Like, comment, and subscribe kay Sapoy TV channel para sa mas maraming pa nating activities and adventures. So guys, ingat lagi. Love you!